Buenos dias, señoritas y señoritos. Lagot, tuloy pa rin daw yung investigasyon ng Kongreso at Senado ukol dyan sa twelve billion uh, insertions na uh, ginawa ng mga ng mga congressmen at senator na miyembro ng uh, ng Bicameral Conference Committee. Uh, ito yung committee that, that, that is tasked to to uh, reconcile the the budget version of the Senate and uh, and uh, Congress. In fact, ang total insertions according to Senator uh, Pimentel na uh, minority leader, deputy minority leader sa Senado ay nagkakahalaga four hundred fifty billion. Pero yung iba napunta na sa ibang kalokohan at uh, dito sa charter change or uh, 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 People's Initiative Move or uh, ang ang uh, uh, better known to all of us as P I ng ina mo na inisyatibo ng Kongreso dahil syempre uh, sila lang man ang nag-initiate <laughs> niyan at hindi nanggaling sa atin. In fact, uh, yun, uh, nag-set aside para sila twelve billion dyan at in-insert, in-insert sa budget ng, uh, ng Commission on Election uh, para gamitin pang, pangbili or signature for sale campaign to push for, for People's Initiative para ma-amend or later on revise the nineteen eighty-seven Constitution. So ngayon, sabi ng uh, ng uh, Makabayan Bloc uh, na nag-file na ng resolution dito, tuloy investigation nila. Kaya please share this vlog to friends and relatives so that uh, we can give support to the Makabayan Bloc na kahit ang involved dito ay uh, si Speaker uh, Martin Romualdez, ay sana umiral yung investigasyon. Uh, of course, it's a it's an uphill battle because they're battling uh, their colleagues na powerful members ng uh, uh, Committee on Appropriations na <laughs> very powerful yan. Uh, most powerful committee yan kasi yan ang hawak ng budget ng, uh, ng buong gobyerno. Pero uh, nakita naman natin ano nangyari sa six hundred fifty million uh, confidential funds ni Vice President Sara Duterte when the Makabayan Bloc was uh, was uh, fighting for it. Akala natin uh, walang mangyari dahil pina, eh, kahit si uh, si Deputy Speaker Sandro Marcos ay, ay uh, ay uh, binabaliwala sila, pinapatay sila ng mic at uh, uh, bi, bi, uh, outvoted sila parati. Pagkatapos eh, si Sandro Marcos uh, tineterminate, tumatayo na kahit uh, nagsasalita pa yung mga miyembro ng Makabayan Bloc. So, and yet, uh, uh, in, in support sa budget ni uh, Vice President Sara Duterte, nakasama yung six hundred fifty million confidential funds, ka, parang uphill rin ang battle, pero nakita rin natin na naig pa rin yung uh, Makabayan Bloc. Don't forget, sila talaga nag-initiate yan, hindi si si Congressman uh, or si Speaker Martin Romualdez, kasama na yung mga chuchuwa niya. So ngayon, uh, dito naman, we wish them uh, we wish them uh, good luck. <laughs> Much luck, and we are in support of you. Ituloy nyo, ituloy nyo pa rin yung investigation nyo. Sana mapunta ito sa committee hearing. Sana or or uh, plenary hall deliberation. Uh, pero what is clear is that uh, sabi ng mga na ni House Minority Leader uh, uh, France Castro at also A C T Teachers Party List Party List Representative na si France Castro ay uh, ituloy nila yung investigasyon dito kahit uh, inutusan na ni ni President Bongbong, Bongbong Marcos na itigil na ito na People's Initiative uh, campaign dahil divisive daw ito. Nakaka pinaghahati-hati daw ito ang mga uh, mga tao sa bansa, samantala dapat nagsasama ta, sama-sama tayo ngayon sa panahon ng kahirapan, sa panahon na kung saan paliit ng paliit ng value ng ng peso natin at pataas ng pataas yung value ng uh, bilihin, ha? Kasama na yung uh, bigas na hindi pa rin bumababa sa twenty pesos kada kilos, umaakyat pa, pa, pa from eighty to ninety kada kilo na. So kaya tama rin si President Marcos na <laughs> kailangan magsama-sama tayo dito at sana naman, Mister President, bayaran nyo na yung two hundred three billion estate tax nyo kung gusto nyo talagang tulungan. Uh, at least uh, happy na kayo, magsa-second year na kayo, it's about time to pay it. And also for the new Finance Secretary uh, uh, Ralph Recto to push and collect that money kahit uh, payable in twenty, in uh, in five years. <laughs> Ha? Kahit two hundred, uh, uh, two hundred uh, million per year or or three hundred million per year. Ha? Sana, sana. <laughs> Asa pa tayo. Pero subukan, subukan natin. Uh, let's join hands. Uh, na pinakinggan na tayo ni Marcos sa issue ng Chacha na tinutulan natin. At ituloy pa rin natin dito sa issue ng collection of the two hundred three uh, billion estate tax ng mga Marcoses. So, Uh, on her part naman, si uh, presidential sister na si Imee Marcos, sabi niya itutuloy pa rin niya rin yung counterpart measure niya sa Senado na imbestigahan rin uh, uh, ano-ano mga budget na ginamit. Kasi puwera sa twelve billion na in-expose na ni Albay Congressman and Liberal Party uh, President na si Edcel Lagman ay uh, kung saan ginagamit nila yung twelve billion to pay one hundred, one hundred pesos kada signatory ng uh, People's Initiative ay uh, si, uh, inexpose rin ni uh, Imee Marcos na uh, ginamit rin yung budget ng uh, Department of Social Welfare and Development, uh, budget ng Department of Labor and Employment, at saka budget ng uh, I think meron pa isang ahensya na uh, kuan ata eh, D I L G or something. Basta lahat ng lahat ng kuan ito, lahat ng ahensya ito ay magbibigay ng twenty million sa kada distrito para gamitin, para i, i, i para bilhin yung mga boto para sa People's Initiative kasi bawat congressional district makabuo sila ng three percent of the votes and twelve percent of the of the national uh, votes. So dapat imbestigahan ito kasi tingnan nyo, tulad yung D S W D, pera ayuda na sana, naging bato pa kasi mapupunta sa one hundred peso para sa People's Initiative. Ganon rin sa DOLE. Ayuda na sana, trabaho na sana, nag, nag, uh, gin, kinash in pa para sa one hundred peso na siyempre kung tanongin mo yung tao, anong gusto mo? one hundred peso na wala, wala ka naman mabili o trabaho? Siyempre mas gusto ang, traba- ang tao yung trabaho. At uh, ganun rin sa mga ayuda na binibigay ng ibang ahensya. So da, we support this. At uh, uh, in relation to this, uh, sinabi rin ni Imee Marcos sa uh, in, mga media interview, uh, dapat uh, we really have to to get to the bottom of this kasi meron pa siyang na nahagip na mga balita na gusto pa sana ng mga congressmen na gawin ito uh, parang gift daw, surprise gift kay Marcos. Buti na lang kayo na surprise at uh, pinigilan kayo ni Marcos. So, At sabi nga ni Imee, uh, at sinabi na, uh, kinonfirma na yan ni Senate President Migz Zubiri na <laughs> ang kausap talaga nila ay si Romualdez. Kausap nila at kausap ni Marcos ay si Romualdez dahil kahit tahi-tahimik siya dyan sa, sa People's Initiative at mga galamay lang niya, mga congressmen rin niya, mga minions lang niya ang gumagalaw, pero siya talaga ang behind dyan. At sabi ni Imee, ganun rin kasi kahit yung mga staff niya, yun ang nagte-text mismo sa mga sa mga local government officials, sa mga congressmen, at saka sa iba pang mga leaders down the line all over the country, sila mismo ang nagpapakalat ng mga text in support of uh, of uh, uh, People's Initiative. At uh, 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 kaya wala na talagang question, it is really Romualdez who is uh, behind it. Dahil nga nga dahil nga sa mga sa mga uh, espekulasyon na desperado talaga siya ma-amend yung constitution para sa under sa federal form of government, siya yung maging uh, maging uh, prime minister. At uh, kung mag uh, uh, bow out of, of kahit nandun pa si Marcos after six years, kahit president pa rin si Marcos, pero alam naman natin sa sa federal system parang seremonya lang ang president, kundi ang prime minister talaga na uh, voted upon by his peers ang hawak sa gobyerno. So buti nga sa inyo, embes na surprise nyo si Marcos, sinurprise kayo ni President Marcos by stopping you from uh, from uh, uh, pursuing or uh, to from continuing. Pero dapat uh, uh, we agree with uh, with Imee at saka si France Castro, dapat ituloy yung investigasyon kasi magkano na kaya sa twenty sa twelve trillion o sa twelve billion ang ginasta, or magkano na kaya sa budget o, o ginalaw ang budget ng D S W D, ng D O L E at iba pang ahensya para magbayad lang sa mga signature campaign na ito. So please uh, share this vlog to friends and relatives para magkaisa po tayo in supporting, ha? In supporting, kahit critical tayo from time to time kay kay Imee dahil sa support, blind support niya sa mga Dutertes, pero dito in this in this uh, matter we agree with her. Dapat ituloy yung investigasyon kasi man naglabas na ng pera, saan na napunta yung pera, magkano nang ginasta dyan, at sino natanggap niyan, sino nagpa, nagtongpats dyan, sino nag, uh, nag, uh, nagnakaw dyan sa mga pera na yan na dapat mapunta sa mahirap ng mga Pilipino. So also, please don't uh, forget to tell your friends and relatives to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.